Anh cùng sang anh đứng sang sinh anh là sao Hello xin chào Hello xin chào

Oh, alam mo boss, pwede pa tayo. Hello po mga batang genyo sa kung po si Christine Samson. Good evening po. Happy birthday ako, best. Happy birthday ako, friends. Okay. okay. 1-0 na tayo ha? 1 na tayo. Okay. Tayo, okay, talo kita kanina. Talo kita kanina. Okay lang yung panalo naman ako. Ayan. team, team show tayo ka. Tignan natin. Ako, team member. Okay po. Bukain um, okay lang po. اها تلاشی جو آخر گهولم اومه